Mahal, ilusot mo nga yun, oh.
Ano ilusot?
Ilusot mo.
Yung?
Yun, ilusot nga.
Saan ilusot?
Ilusot mo. Yun, oh. Ilusot.
Yang
Ito, ilusot mo to.
Ay, yan ang ilulusot. Ay, kala ko ano na ilulusot.
Ilulusot nga.
Kung ano-ano niisip mo eh. Iniisip ko ah. Kala ko ano,
Alam mo na yun, ilusot.
Kala ko ano ilulusot, yung pala hose. Tuwan-tuwa naman ako kung ano ilulusot, mahal ko.
Ilulusot nga. Ilusot mo.
Hindi ilusot. Ang ilulusot ko na ngayon.
Kala mo yung
Kala ko ano yung ilulusot.
Kala mo anong ilulusot natin.
Ito palang hose, mga kababayan, mga brother. Ito pala yung ilulusot ko. Kala ko ano na ilulusot. Sarap sana kung ano ilulusot. Ito pala. Yung hose ang ilulusot ko. Tuwan-tuwa naman ako kung ano ilulusot. Ito palang hose. Mala, ilulusot ko naman.
Ilusot mo na, mahal ko. Katawad naman na. Gilek naman yun.
Ito pala yung ilulusot, mga brother ko.
Kala mo mailulusot, ah.
Kala ko ano ilulusot.
Kala mo ba ilulusot, ah? Ah, kala mo mailulusot? Yun, ang hose ang ilulusot mo.
Ay. Ito pala yung ilulusot.
Hindi niya pala sana yun magkakakad. Magka tayo bukas lang pa. Ay, wala palang bigot. Bigot ang kapatid yan. Wala palang bigot. Bukas sana tayo ng ba? Gawa ko ng ano, no? Ng, ito. Ay! Ay, pasin na kita. Mamaya, sabi ko, ah, mamaya. Maghintay ka. Suntukin na kita. Alam mo, ano ilulusot, ah.
Nandun na pala sa ano, Bataan si ano.
Maganda ah. Ayaw niya magkuha na buhat ng mabibigat.
Oo, natanggal. Ayan, mahal ko, nailusot na.
Oh, nilusot mo na.
Kala ko ano na ilulusot, mga brother ko.
Alam mo yung ilulusot mo ah.
Mhm.
Ano?
Masarap sana kung ilulusot. Yung pala yung hose ang ilulusot.
Wow, masarap yan.
Diyos ko, bye-bye. Thank you for watching.
Kala mo ah, kung anong ilulusot ah.
Love you. Salamat sa panunod.
Kala mo ah, kung anong ilulusot ah.
Thank you for watching.
Dami tayong ulam oh. Hindi tayo bibili ng ulam niya.
Bye-bye.
Guray kayo.
Shout out pala kay Don Basher Lauraya Jr. Ingat ka sa pagmamaneho, Brad. Bye-bye.